Kung inaakala mong inosente itong si Lola base sa kanyang katandaan na uugod-ugod na, pwes nagkakamali ka tol. Dahil ang matandang ito kung isipin mo nga ba naman eh, wala na yan, mahina na yan, at malayo sa pag-iisip mo na may kakayahan pala siyang gumawa ng karahasan. Alamin natin ang nakakakilabot na kwento ni Tanda mula sa ugod-ugod niya mukha na sa likod nito'y may tinatago palang sama na kung saan kanyang pinagpira-piraso, pinagkakakain ang kanyang mga nagiging biktima. Tamara Samsonova, naipanganak si Tanda sa Russia noong February five, nineteen forty-seven. Dati siya nagtrabaho sa isang hotel na isa sa pinakamagarbo. Sinasabing labas-pasok na si Tanda mula sa mental health facility for medications dahil na-diagnose siya sa sakit na tinatawag na schizophrenia. May asawa siya at isang araw noong taong two thousand five, nanawagan siya sa pulisya dahil ang asawa niya ay bigla na lang daw nawala. Wala man lang daw siyang pahiwatig sa misteryosong pagkawala nito. May isang kaibigan nitong si Tanda na nagngangalang Valentina Ulanova, seventy-nine years old. Siyempre dahil sa katandaan, may sakit na itong si Valentina at bahagyang naparalisa ang kanyang katawan. Nag-o-offer itong si Lola Tamara sa kanya ng pag-aaruga doon sa mismong apartment niya sa Saint Petersburg. Ayon sa mga kapitbahay nila, tahimik naman daw na naninirahan ang dalawa sa naturang apartment hanggang isang araw. Nag-away daw sila dahil lamang sa hindi hinugasan ni Valentina ang mga baso pagkatapos nilang uminom ng tsaa. Now, ito na yung nakakilabot at brutal tol. Pakinggan ninyong mabuti. Nang pumasok si Valentina sa kwarto para matulog na sana, bigla na lang itong bumagsak dahil matatandaan, nilagyan ni Tamara ng fifty pieces na pills ang salad na kinain ni Valentina. Ang gamot na ito ay tinatawag na Pinazepam na ginawang sleeping pills ni Tanda sa kanyang biktima. Nang umepekto na ang gamot sa kanya at habang bagsak at natutulog ito, pasado alas dos ng madaling araw, dito na niya sinimulang pagpira-pirasohin sa walong piraso si Valentina gamit ang isang lagari at kutsilyo. Ang mga paa at kamay ng biktima ay kanyang inilagay sa mga plastic bag. Ang parte naman ng bewang at torso ay hiwalay niyang ibinalot at ang ulo nito ay kanyang inilagay sa paborito niyang kaserola. Gabi noong July twenty-seven, nakita ng mga kapitbahay nila na si Tamara ay may daladalang apat na plastic bag at isang kaserola. Akala nila, basura lang ang mga laman ng mga plastic bag na yon at something na pagkain ng normal na tao. Wala silang ideya sa umpisa kung ano ang nilalaman ng mga yon. Makikita pa nga sa C C T V ang kuha kay Tamara na may daladalang kaserola. Matapos ang tatlong araw, may isang residente sa lugar na yon na naglalakad kasama ng kanyang alagang aso. Laking pagtataka ng amo kung bakit ang aso niya ay biglang dumiretso sa tambakan ng mga basura doon sa parke malapit sa lawa, kung saan doon nilagay ni Tamara ang isang plastic bag.
Inakala niya na mga buto lang ng manok ang laman nito. Subalit nang chinek niya ng maigi, naging balat na takot siya sa nakita niya. Tumambad sa kanya ang putol na binti, hindi ng manok kundi tao. Agad niya itong sinumbong sa kapulisan and later on, matapos nilang ma-retrieve ang putol na binti, nadiskubre rin nila ang upper torso na nakabalot sa kurtina sa ibang parte ng paligid. Ilang sandali pagkatapos, nadiskubre rin nila ang iba pang mga plastic bag na naglalaman ng mga parte ng katawan ng biktima, bewang, lower torso at mga hita. Natuklasan ng mga pira-pirasong katawan ng biktima mula sa iba't ibang parte ng naturang lugar sa magkabilang bakuran. Mula sa investigasyon ng pulisya, nalaman na nila ang pagkakakilanlan ng biktima na si Valentina Ulanova. Nalaman nila na si Valentina pala ay kasamang naninirahan ni Tamara sa kanyang apartment. Ngayon, may mga C C T V sa naturang lugar, kaya chinek ito ng mga pulis at dito na nila nakita si Tamara. Huling nakita si Valentina sa C C T V bago lumabas si Tamara na may mga daladalang mabibigat na plastic bag at kaserola. Kaya ang taong suspecha nila ay walang iba kundi si Tandang Tamara. Inaresto nila siya at nang makatanggap na sila ng search warrant sa bahay ni Tanda, niraid nila ito at doon natuklasan nila ang isang libro patungkol sa pangkukulam at astrolohiya na may mga nawawalang pahina. Masusi nilang sinuri ang naturang apartment ni Tanda. Nakita nila mga mantsa ng dugo sa mga pader ng kubeta. Natuklasan din nila ang isang lagari at isang malaking kutsilyo. Nadiskubre rin nila ang diary ni Tanda na nasusulat mula sa wikang Ingles, Russian and German. Marahil nagamit niya ang kanyang dating trabaho para magkaroon ng kaalaman hinggil sa mga lengguwaheng ito. Nirecover nila ito at nilalaman ito ng mga kung ano-ano mga bagay na nangyayari sa buhay niya, trivial man o normal na bagay, gaya ng pag-iinom niya ng mga gamot, tsaa at kape, at kung paano siya hirap makatulog sa gabi. However, nagimbal sila sa mga susunod na entry dahil nakasaad din doon ang mga detalyadong pamamaraan kung paano niya pinapatay, pinagpira-piraso at kinakain ang kanyang mga naging biktima. Malalaman na ang kanyang mga naging biktima ay umabot na sa labing isa mula noong dekada nobenta. Aminado si Tamara sa mga ginawa niyang krimen at alam niyo mga tol na ang lahat ng mga ito parang proud na proud pa siya habang idinidetalye niya ito sa mga pulis. Dinemo niya pa nga sa kanila kung paano niya pinatay at pinagpira-piraso si Valentina bago ito putulan ng ulo at mga kamay at pakuluan sa isang kaserola. Yun palang nakita ng mga pulis sa C C T V footage na kung saan si Tamara na may daladalang kaserola, yun pala yung pugot na ulo ni Valentina na kanyang pinakuluan. Dagdag pa ni Tanda, gustong gusto niya raw na sa tuwing may nagiging biktima siya, inihihiwalay niya ang internal organs nito, lalo na ang mga baga para kanyang kainin.
Ngayon, isa-isahin natin ang possible murders na matandang ito. Ayon sa mga kapitbahay niya, mayroon daw si Tanda na mga paupahang kwarto noong mga nakaraang taon. May mga tao raw na nangupahan doon na hindi raw nagtagal dahil umano hindi nila gusto ang landlady nila. Sa makatuwid, si Tandang Tamara. Inakala nila na umalis na sa naturang apartment ang mga nangupahan doon, subalit hindi man lang nila ito nakitang umalis mula sa lugar na yon. Kalaunan, natuklasan ng mga pulis ang nilalaman ng diary ni Tanda na inilalarawan doon ang isang lalaki na may edad na forty-four ang nangupahan sa kanya noong taong two thousand three. Nakasulat sa diary iyon ang detalyadong pamamaraan ni Tanda sa kung paano niya pinatay ang isa sa mga umupa sa kanya na halos pareho lang sa insidente ni Valentina. Natagpuan naman kalaunan ng mga pulis sa mga pirasong katawan ng naturang biktima sa mismong apartment din na yon. Kasabay din na nahanap ng mga pulis ang mga nawawalang pahina ng libro ni Tanda patungkol sa pangkukulam at astrolohiya katabi ng mga pirasong katawan ng biktima. Sa isa pang kabanata ng diary ni Tanda, may isa pang biktima siyang pinatutukuyan na nagngangalang Volodya. Si Volodya ay isa sa mga taong nangupahan sa kanya. And as usual tol, ganun din ang ginawa ni Tanda sa biktimang ito. Pinagpira-piraso at kinain ang internal organs. Kasama rin sa posibilidad na pinatay ang kanyang sariling mister. Bigla na lang daw kasi itong nawala at hindi na kailan pa nakita. Kapag tinatanong si Tanda patungkol sa kanyang asawa, magugulo at malalabo ang kanyang mga isinasagot. Marami pa ang mga naging biktima ni Tamara na nakalagay sa diary niya at aabot nga ito sa labing isa hanggang labing apat katao. Now, ito na tayo sa trial ng korte. Alam nyo mga tol, nung unang round niya pa lang sa trial, first week of August, year two thousand fifteen, tila relax na relax lang ang matanda sa kung anong pananagutan ang ipapatong sa kanya. Imbis na mag-alala sa mga parusa, ang mga iisipin ng mga kapitbahay niya sa kanya ang inaalala niya at kung paano iuulat ng reporter sa mga krimeng ginawa niya. Gusto niyang umalis sa kalagitnaan ng paglilitis habang nililitis ang kaso niya sa kadahilanang nabuburyo at naiinitan siya. Tamang pa-cute-cute din siya sa mga reporter doon habang nagfa-flying kiss sa kanila. Inamin niya rin sa kanila na handang-handa na siya sa lahat ng parusang ipapatong sa kanya. Pinaghandaan niya na raw kasi ito matagal na panahon na. Kung titignan, parang ito lang ang natatanging purpose at misyon niya sa buhay dahil masaya at ipinagmamalaki niya na once and for all, tapos na ang ginagawa niyang aklat since si Valentina na raw ang huli niyang biktima.
Tinanong siya ng judge kung ano ang magiging reaksyon at iisipin niya kung sakaling ikukulong siya. Wala siyang pakialam at kanya na lamang ipinapaubaya ito sa kanila. Chill lang talaga si Tanda. Nilagay niya na rin mismo mula sa bibig niya ang hatol sa sarili niya dahil deserve niya raw lahat ng parusang ipapatong sa kanya. Pagkatapos ng paglilitis na yon, inaresto na ulit siya at nang malaman niya na dadalhin siya sa isang custody, natuwa at pumalakpak pa si Tanda. Sa huli, wala akong malinaw na impormasyon tol kung ano ang eksaktong naging hatol sa kanya ng korte pagkatapos ng first round. Pero it doesn't matter na dahil on the way na si kamatayan since matanda na siya. At ang tanging nag-aantay na hustisya na lang sa kanya ay ang kamatayan na nag-aantay sa kanya papunta sa isang katakot-takot na lugar kasama ng kanyang kaluluwa na tiyak niyang pagsisisihan.